Ayan na nga guys, tapos na. Si boss magkuri-kuri at nakapaglinis na rin siya <laughs> ng aming sala. Ayan. Nilinis na niya lahat dahil wala siyang gawa. Siya kasi ang tagalinis dyan guys. O diba? Ang swerte ko talaga. <laughs> Makapag ano ka pa naman ng kasama sa bahay na talagang napakasinop sa mga dumi-dumi. Ayan, naglinis na rin siya. Kalat niya, linis niya. <laughs> Siyempre. Ah, kape-kape na lang siya. Ah, ayan, nag-inom pala siya ng malamig na tubig. Mm. Yan. Pahinga na siya. Pahinga time. Kawawa naman. Napagod sa kanyang ginagawa. So, ipakita ko pala sa inyo guys ang mga may mga halagang bagay dito, no? Na may mga kwento ng aking buhay. <laughs> Unahin ko tong bigay ng aking friends. Ayan, tagal na yan yung binigay guys bago siya umalis ng ibang bansa. Kasama niya, no? Remembrance daw namin dalawa. Naman ang aking mahiwagang Jeddah ay galing po ako niya ng Saudi Arabia. Kaya pagdating namin ng Jeddah, bumili po ako ng mug. Ayan, di ba? Ayan naman si Piggy Bank ay may kwento rin yan at ipunan daw <laughs> namin ng pera. <laughs> Kaso nga lang, hindi naman natuloy. <laughs> O di ba nice? O, kaya dinisplay na lang diyan. Ito naman ay kamay daw ni Jesus doon sa ano ba? Sa Quezon, Lucban. Ayan, remembrance ko yan. Dahil pumunta kami doon ng ano kayang araw yun? April four din? April four. April nine pala. April nine. So, yan lang guys. Bye-bye. Thank you for watching. Thank you, boss, sa magandang design ng abubot sa bahay.